Hello guys! Ngayon nagpapakain tayo ng isda guys. Um, mukhang gutom na, mukhang gutom na yung mga isda natin. Kain na sila. Ayan na oh! Ipon-ipon na sila. Gutom na gutom ang aking mga isda. Ayan. Ayan sila. Ay, gutom na gutom ang aking mga isda. Ang cute nila. Ay. Eee, lalapit na sila. Actually, mayroon tayo dyan guys na ano. Mayroon tayong janitor fish. Makikita nyo, ayan siya oh. Ayan siya. Ayan siya, yung janitor fish natin. Oh, sa may sasakyan. Sa may sasakyan. Ayan, ayan. Hindi siya nagalaw. Ayan ang isda kong kukulit. Uh, ayan lang guys. Thank you.